Sa mundo ng pag-aalaga ng kambing ay palagi ninyong maririnig ang mga katagang nativegoat, upgraded, purebred at fullblood. Natalakay na namin kasi ang tinatawag na F1, F2, F3 at F4. Ngayon naman mga ka-sideline ay bibigyan natin ng linaw ang upgraded, purebred at fullblood. Alam naming mas marami malamang ang kabisado ang tinatawag na native. Pero sa ngayon ka-sideline, kaunti na lang talaga ang native.
Halika na, tayo na't magbayanihan.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph.
Halika na, tayo na at sumaydline.
Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada.
Kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order.
Tayo na't magbayanihan. Halika na, tayo na at sumaydline.
I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas.
Halika na, kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Sideline.
Ang nativegoat.
Madalang na lang ang nativegoat ngayon dito sa Pilipinas. Ang katotohanan nga niyan, ka-sideline, napakadalang na lang ng nativegoat at pinili naming hindi alisin sa farm ang nag-iisa naming nativegoat.
That's right!
Mahirap nang makatagpo kasi ng 100% na nativegoat. Karamihan kasi ng mga kambing dito sa Pilipinas ay nalahian at nadampian na ng lahing Boer, Red Kalahari, Anglo-Nubian at Saanen. At ka-sideline, kung tatanungin ninyo kami kung ano ang pangalan ng ating nativegoat. Wala! Kambing Batangan, kambing katutubo ang pinakapangalan ng kambing dito sa Pilipinas. Napakahaba kasi kaya tinawag na lang nating nativegoat.
Alright!
Kasi ang nativegoat ay nandito na noon pa man.
Ang UpgradedGoat.
Sa totoo lang ka-sideline, ang upgradedgoat ay maaring F1, F2, F3 at F4. At maaari ding 3-way cross at kahit 4-way cross kung mayroon man. Pero ang punot dulo ng ibig sabihin ng upgraded ay yung nalahian na ng minsan o higit pa ng mataas na breed ng kambing katulad ng Anglo-Nubian o kaya naman Boer. Dito sa Pilipinas, kapag sinabing upgrade, kalimitang nasasabi lalo na kung hindi wari kung ilang porsyento na lang ang natitirang pagka-native ng alagang kambing.
Ibig sabihin, ka-sideline, kung ang native mo ay nai-cross mo sa isang F1, F2, F3 at F4, ang tawag ay upgraded. Kapag F1 ang sire o yung buck mo at F1 kunwari ang doe mo, upgraded ang resultang bisero. Ang F1 to F1 ay upgraded po, hindi F1. Ang F1, F2, F3 at F4 ay sinadyang tumutukoy lang po sa mga bisero na ang pinanggalingan ay isang purebred sire o dam. Para hindi kayo malito mga ka-sideline, panoorin ang pagtatalakay namin sa F1, F2, F3 at F4. Bisitahin niyo po ang description box sa baba ng video na ito. I-click lamang po ang link patungkol sa video na ito.
Ang purebred.
Ang purebred ay nangangahulugang pagkapuro. At dahil puro ang pinag-uusapan, ang tanging basehan ay certification, ka-sideline. Dito sa ating bansa, marami namang purebred, pero walang lineage o kaya walang patunay na puro nga ang mga ito.
Oh no!
Doon nauuwi ang nagmamalaswerte na lang ang bumibili ng purebred. Ang purebred ay pwedeng parehas na purebred ang sire at dam at parehas na may papel. At maaari ding ang isang magulang ang may papel pero kilalang purebred din naman ang isa pero walang papel. Ang aming buck na si Flavio ay purebred. Ang tatay nito na si Bruno ay isang ADGA registered purebred na Anglo-Nubian. At ang nanay naman nito na si PG091 ay isang purebred din na ADGA registered din.
Amazing!
Dito sa Pilipinas mga ka-sideline, hindi naman maselan. Maraming mga purebred base na lang sa tiwala natin sa mga breeders. Hindi na kasi pinagkakagastusan pa ang maiparegister at dagdag gastos pa. Sa pagkakaalam namin ka-sideline, maaring magastos ng halagang 2 to 3,000 pesos kada registration ng isang kambing. Dito sa Pilipinas, ang mga purebred ay umaabot po ng 100,000 pesos hanggang kalahating milyon, katulad ng mga kambing ng isang mayor sa Ilocos.
Sa isang banda mga ka-sideline, maging maingat tayo sa pagbili ng purebred at pumunta na lang sa mga kilala nating goat raisers and breeders na alam nating hindi tayo lolokohin.
Ang fullblood.
Sa fullblood naman ka-sideline, nagkakalituan dito sa Pilipinas na pagpapalit natin ang purebred at fullblood. Technically, ang fullblood ka-sideline, para matawag na fullblood ay mas maselan. Ang ibig sabihin, ang fullblood ay traceable ang lineage. Ang tatay, nanay, mga grandparents at great-grandparents nito ay kilala at may certification na ni minsan ay hindi po nalahian o nahaluan ng anumang breed.
All right!
Mamahalin ang mga fullblood, karaniwan ay galing pang abroad. At bago kami magtapos, ang tanong ngayon ka-sideline, paano nga ba mag-aangkat ng fullblood galing sa ibang bansa? Hindi kasi namin alam ka-sideline. Kung alam ninyo ay paki-comment na lang po sa baba para naman maliban sa amin ay malaman din po ng lahat.
Ka-sideline! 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 May good news kami sa inyo!
Tayo na't magbayanihan, halika na't tayo na at sumayline.
Pwede nyo na kaming mapanood sa TikTok para sa mas maraming videos, mas maraming tips, at mas marami tayong mapag-uusapan.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
Kaya ka-sideline, i-follow nyo na kami sa TikTok at sideline.ph.
Halika na't tayo na't magbayanihan, halika na't tayo na at sumayline.
Nagro-roll.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan sa sideline.
Follow nyo na kami ka-sideline.
Ka-sideline, ikaw ba ay nagsisimula pa lang sa goatfarming? O kaya naman nagnanais maging isang breeder? O pwede din naman nag-a-upgrade ng inyong herd kung naghahanap kayo ng magagandang breeds katulad ng F1, F2, F3, F4 at pure breeds. Halika na't i-follow at i-message nyo kami sa Kamalig.
Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Shout out po sa ating mga ka-sideline sa kanilang patuloy na pagtangkilik sa ating Shopee at Lazada na Mang K Agriventures. Shout out po kina Anjane Resinia, Shane Saayman, Rhea Ranes, Danilo Ang, Imelda Ramos, Juanita Licuan, Alma Hagnaya, Norquisa Gapar, Gemily de la Cruz, Joel Castillon, Cristal Zamora, Renando Gabrieles, Leo Brigino, at Peter James Camot. Huwag kakalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel na SAYDLINE.PH. Samahan niyo kami sa aming susunod pang mga vlogs. Ako po si Aga, kasama si Mang K, para sa SAYDLINE.PH. Happy goatfarming mga ka-sideline!